Good morning.
At for today's video, pupuntahan natin ang isa sa pinakamagandang camping site sa Tanay.
A few moments later.
Makalipas ang ilang linggong paghahanda, natuloy na rin ang aming gala. Ako at si Jelly ang nag-uusap kung saan kami pupunta. Matagal kaming naghanap at ito ang pinakamagandang nakita namin. Maganda siya at affordable. Yun nga lang medyo mahirap puntahan dahil rough road ang dadaanan. Sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalayo at gaano katarik ang mga dadaanan. Literal na ipapakita ko sa inyo kasi yung iba hindi naman pinapakita. Sinasabi lang na madali. Pero, ay naku, tignan nyo na lang. Isa sa mga underrated itong campsite na pupuntahan namin. Affordable siya, maayos ang CR, maganda ang view, pero medyo makipot ang daanan. And yes, meron siyang sea of cloud. Yun nga lang, nung nagpunta kami hindi masyado kasi hindi umulan. The day before, kailangan umulan or umambon para makita mo yung pinakamagandang sea of clouds niya. Sabi nung mismong owner. Nakausap namin siya. At eto na nga ang Tara sa Gulod parking lot. Papasukin sana namin kaya lang may tumawag sa aming lalaki. Hindi daw kaya ng motor. Kaya nag-decide na kami mag-park na lang.
Asan ba ka kuya mo?
Ang day parking ng motor ay 50 pesos, ang overnight ay 100. Sa mga may kotse naman, 100 ang day parking at ang overnight parking ay 200. Ang dami ko nang nakitang mga campsite sa Tanay. Magaganda naman siya pero ito kasi yung underrated kaya talagang pinuntahan namin para malaman namin kung maganda ba or talagang alam niyo na. Nang papunta namin, medyo masaya pa ako dyan. Nakikita niyo, pangiti-ngiti pa ako. Pero nung pauwi na kami, grabe na yung hingal ko kasi ang daan dyan ay pa-zigzag. Ay, I mean pa up and down. Patarik. Matarik siyang daan.
Sa mga first timer na nagte-trekking ka tulad ko na mataba at hindi sanay sa mga lakadin, I suggest sumakay na lang kayo. Meron naman silang habal dyan for 100 pesos ang per person. At meron din silang 4x4. 150 per person, minimum of 4 person. Ang day tour dyan ay 120 pesos ang entrance. Ang tent pitching nila is 100 kahit gaano kalaki yung tent. Sa amin kasi, 240 by 240 yung tent namin. Ina-expect ko hindi siya kakasya kasi sa mga nakikita kong video, medyo manipis talaga yung daan. Pero nagkasya naman siya, maluwag pa nga eh. Nag-overnight camping nga pala kami dyan for 250 pesos per head at 100 pesos din ang tent pitching kahit overnight. Meron silang canteen sa loob, meron din silang tindahan kung gusto niyo bumili. Medyo mahal lang yung ano, alam niyo na yun kasi mahirap dalhin doon, alam niyo na. May yelo din sila doon kung naghahanap kayo ng yelo, meron silang binibentang yelo for 30 pesos ang isang balot. So ano lang siya, sa Manila siguro mga 10 pesos yun.
30 minutes walk.
Yun. Yan, kitang-kita nyo na kung pa-up and down ang mga daanan talaga, pataas, pababa. Kaya kung nakikita nyo sa video to, nahihirapan na ako at bagal ko talagang maglakad. Struggle na ako sa paghinga. Pero maganda naman ang view habang naglalakad ka. Presko din siya nung pumunta kami dyan. Nung pauwi nga lang sobrang init na kasi tarik na yung araw. First time ko mag-hike o mag-trekking, talagang ang hirap talaga ni Mamshi. Ito nga pala ang second camping namin ni Daddy. Pero yung una kasama yung mga bata ko napanood nyo sa Batangas, beach naman siya. Ayan, nasa kalahati na kami, nakikita nyo yung view. Ang ganda, di ba? Oh. Ayan, ganyan kalubak ang daan. Basa siya kahit na mainit. Basa pa rin yung daan. Hindi ko alam kung bakit. Sa moist siguro, nung yun.
Pinakadulo.
Yung part na yan, medyo nahihirapan ako lalo kasi may hawak akong camera, meron akong hawak na malaki. Kung aakyat kayo at magta-trekking kayo, I suggest magdala ng onte, magdala ng maliliit, compact na items kasi sobrang hirap.
Nawala na si Joey.
Talagang umakyat.
Dito kay Ante yun?
Diyos ko po. Nagpapasalamat pala ako sa mga kasama namin dyan kasi tinulungan nila kami magbitbit. O, kita nyo, ang ganda ng view. Grabe, oh. Habang naglalakad kayo, kaya lang pagod na pagod na ako dyan. Hindi ko na masyadong ma-appreciate yung view. If I'm not mistaken, ang Tanay ang pinaka madaming campers na nagpupunta sa NCR ata.
Malapit na.
I'm not sure.
Ang Tarasagulod ay hindi crowded na lugar. Unti lang ang campers at ang babait na mga kasama niyong campers, I swear.
Huwag naman.
Pag may dumaan, binabati kayo. Tapos pagka umalis sila, nagpapaalam sila. Isipin mo yun, yun lang yung, siguro dahil first time ko itong mag-camp ng solo kami. Sa part na to, malapit na kami. <laughs> Sa wakas, malapit na kami. At ayan na! Yan na yung tindahan ng Tarasagulod.
Kunin mo na yung kanila.
Siyempre, bago kayo pumasok, magbabayad muna kayo doon ng entrance fee at tent pitching. O, kita nyo, ayan na yung daan. Medyo makipot yung daan. Ayan yung kantin nila. Makikita nyo, makikipot talaga yung daan, as in, daanan lang talaga siya. Pero may mga nagtatayo ng tent dyan sa gilid.
Sige, makikita natin.
Nakita namin nung gabi namin nagtayo ng tent dyan kahit tagilid yung daan. So, ayan na nga. Nakikita ko lang sa Facebook ngayon. Napuntahan ko na siya. My gosh. Yan, ang sarap talaga magpahinga pag ganito yung panahon. Kaya ang ginawa ko dyan, natulog lang at kumain. <laughs> Siyempre, masarap talaga mag-camping kapag kakilala mo yung kasama mo, close mo yung kasama mo, at saka ka-vibes mo yung kasama mo. Hindi maarte, walang artihan. Kasi siyempre sa bundok, bawal mag-inarte. Huy! Pupunta ka ng bundok, tapos mag-iinarte ka. Ayan na, ang ganda talaga. Masyado siyang underrated, hindi siya pinupuntahan ng mga tao. Kung tinignan nyo dyan, kami halos yung pangalawa or pangatlong camper na pumunta. So, tatlo kami. So, pang 1, 2, 3, 4, 5. Pang 5. Hindi pa masyadong kilala ang camping site na to. Kaya kung gusto nyo mag-camping, I suggest magpunta kayo dito. Mura na, medyo mahirap lang magpunta. Kaya mag 4x4 kayo, magsama kayo ng kasama nyo para makatipid kayo sa pag 4x4.
Huwag kayong dikit-dikit para hindi tayo masikip.
At nagtayo na kami ng aming tent. At ang tent na ginamit namin dyan ay yung ginamit din namin sa Batangas. Yung, anong tawag dun? Automatic tent. Bumili lang ako ng canopy kasi hindi siya waterproof. Ang nagsasabi ng waterproof na camping tent namin ay sinungaling. Hindi siya waterproof. Hindi din siya moist resistant. So, yung may moist nung gabi, pumapasok sa loob. Kaya buti na lang may dala kaming inflatable na bed. Sobrang sarap ng pahinga namin dyan. As in, sobrang sarap. Tapos dalawa lang kami. Tapos, huy! <laughs> Yan, bingot pa nga yung paglalagay ko ng camera dyan. Hindi masyadong nakita yung pagsiset up namin kasi natatakot akong hanginin yung aming camera, aming cellphone. Kasi mahangin dyan sa lugar na yan. So, ayan, tapos na kami mag-set up.
Ano, Oo nga.
Sila Jelly nauna na. Ang bilis talaga nila Jelly.
No? Ayun yung tent nila, bagong bili yan. So, halos parehas kami, kulay lang ang difference.
Ay, pumasok yung ano, yung butterfly.
Kaya bumili ako ng canopy kasi nabasa ko talaga na pag umulan, nababasa ka sa loob.
May pumasok na butterfly.
Ayoko na mangyari yun kasi biglang umaambon. May pumasok pa na butterfly sa loob. O, ayan na. Papasok ko na yung automatic inflatable bed. Ang ganda kamo niyan. Hindi siya makapal. Ayoko kasi ng makapal na kama. Binili ko yung manipis lang kasi iniisip ko pag kasama ko yung bata baka mahulog. Kaya mas okay yung manipis lang. Pero hindi mo ramdam yung bato or yung lupa sa sahig, yung mga bato maliliit. Kasi may mga batong maliliit dyan, syempre. Bundok yan. Ano ini-expect mo, patag? Kita-kita niyo yung pag-struggleness ko sa paglalagay ng... Kasi may butas dyan eh. Diba, aayusin ko na yung kama na yan. Tapos, tsaka ko makikita na may butas pala yung malaki. So, ililipat ko yung bed sa kabilang side. Tapos, inaano na naman ako ng butterfly na yan. Ba't kaya may butterfly na pumasok sa tent namin? Uy! Yung iba, tinatamad sila sa pag-set up ng tent. Kami hindi. Nakaka-relax lang pag-set up ng tent. So, ayan na nga. Inaayos ko na lang yung mesh. Pero binaba ko din yan kasi sa mga pupunta dyan, medyo po maraming insect. Expect nyo na yon kasi bundok po yan. So, madami talagang insect. Madaming mga nabubuhay na maliliit na bagay, na insekto. Tapos, ayan, binuksan ko na yung inflatable kasi kusa na siyang humahangin. Pero yung unan, hahangin na ng bunganga mo, syempre. Kung may dala kang pump, mas maganda, pero mas madali siya hangin na ng bunganga kasi magdala ka ng pump. Kasi dagdag bitbitin lang yun. Kasi maliit lang naman yan. So, kayang-kaya naman hanginan. Kaya huwag niyo napansinin yung masyadong maraming kalat ha, kasi hindi pa ako nag-aayos niyan, yung mga part na yan. Ang inaasikaso ko pa lang ang pag-set up, okay? Pero, ang advice ko lang, kapag nagsiset up kayo ng mga items nyo, isabit nyo na siya ng maaga para sa gabi hindi na kayo maghahanap ng mga nawawala nyong gamit. Kasi mahirap maghanap pag gabi or mahirap mawalan bago umuwi. Kasi pag pauwi na kayo, tsaka kayo maghahanap, tatagal lang yung oras nyo. Tapos yan, ang oras pala dyan ng in namin ay 2 to 12 siya. 2 p.m. to 12 a.m. kinabukasan. Pero hindi na kami sumagad ng ganong katagal.
A few moments later.
Oo, pwede rin jumibs dyan.
Kasi sa Batangas tayo, di ba?
<laughs> Na-jumibs ka.
Sa Batangas tayo, nagdala pa tayo ng karton, pangarang dyan sa butane eh.
Yan ang camper namin.
Boy Scout yan siya.
Baka sobra na yan, ha. Ilang kilo yan?
Hindi, itong sa meter lang yan. Wala silang Pala, no?
Oo.
Hindi tataob yan.
Hindi. Kinailangan ni Kuya ng mga kahoy. Mamaya, bonfire kayo. <laughs>
Ano to ah? Hindi na to one click ah.
One click lang yan.
Ano mo, binasa mo?
Ay, nahangin pa rin.
Nagsalang siya kanina mainit eh.
Meanwhile.
Mamayang gabi na kayo pupunta dyan.
Uy, tarik.
Bilis, baka mawala.
Ano yan? Hindi kaya mainit dyan, be?
Ay, ito, diretso to?
Mm.
Oh, ito.
Hindi ko alam. Basta ayan, open eklabo.
Sabi niya, ay, ito, may ano to, yung may
May room sa taas.
dito lang matarik ng
Mm. Nilagyan naman nila ng ano kahit pa paano. Paano.
Ay, oo, dito pala.
Dapain pa naman ako, Lord. <laughs>
Oo, wala.
Tangina nila. Ang ganda. Ganda yung pahinga, no, Jelly?
Secured ba to?
O, Jelly, oh. Pwede may post to.
Ano, baboy.
Safe naman yan, be. Nakikita ko nga ang dami nakaano dito eh. Nakatayo.
Oo,
Wow! Kaso natatakot ako.
nakakaluha.
Ang ganda. Tama ka. Putang ina mo.
<laughs> Parehas malulain pa tayo. Lakas ng loob natin pumunta dito, ah.
Ano, tayo ko.
Oh, sige, kayo mo dyan, oh.
Wow, pag may batok. Nakakasilaw pa yung ano.
Mamaya maganda yung sunset eh.
Kaya nga.
Meanwhile.
Pag tinakpan ng tinola. Buksan mo nga ulit. Pagbukas mo na, may sinigang. Pagbukas mo, sinigang. Pala.
Kanina pa yan. Okay na ako kahit
Ano kaya chef? Diba?
Kumain yung ano. Ayun yung kutsara ko. May kutsara ka dyan eh.
Ba, sige tayo kutsara na.
Hindi, si Princess ba? Pang ano niya, pang sandok niya ng kanin. Kasi yung plastic hindi makakasandok eh. Ba't pati yung ano, kamay ko?
Tae ang kamay mo. Di ba makukan tayo?
Nababa. Talagang di mo makita yung ano.
Mm. <laughs> Yeah!
A few moments later.
Wala yung ganun dun.
A few inches later.
At ayun na nga, ito na ang pinakamalungkot na part, ang uwian na. Dumaan kami Marilaque kaya napitikan din kami doon. Makikita niyo mamaya yung pitik. Hindi ko na kinuha kasi hindi ko nagustuhan yung picture pero goods na rin. May pa 0.6 na ang video, yeah! Kung nag-enjoy kayo sa video namin, please like and subscribe. Bye-bye!